Naman, anak ng leche talagang baka bigyan pa kayo ni Jinggoy ng preno para Ay, singit naman kayo.
Ay, pasensya na po. Pasensya na po kaya Jinggoy sa nangyari kanina.
Ha? Ayoko nung...
Mabigat kasi ito kuya Ate, pag nakainom ang puta, gusto siya pa masunod. Kahapon, ganyan din ginawa mo.
Kaya to, ano sinabi niyo sa akin?
Oo, pinapasauli yung basura, iniwan, tinakbuhan, yung bantay.
Oh, ito talaga to, oh.
Susumbong na sa akin yung mga bantay, galit na galit na si Kap sa'yo.
O, sige. O, yan.
Tinakbuhan.
Oo.
Oy.
Tinakbuhan. Kung tinakbuhan ko yung Kuya Jinggoy,
Ano bang pangalan mo?
Go, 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 go.
kung
Mark po.
Ha?
tinakbuhan ko sana Kuya Jinggoy yun,
Mark.
Mark. Mark ano to?
dapat hindi na ako nagpakita sa'yo.
Jamel po.
Ha?
Mark Jamel.
Kung tinakbuhan kita.
Jamel ano to?
Jaamel.
Oh, Jamel ano to? Apelyido?
Apo.
Mark Jamel?
Apo.
Anong middle name mo?
Apo, middle name Fabricante.
Ha?
Fabricante.
Fabricante F.
Apo.
Dali ah.
Artista ka na, boy. Hmm?
Fabricante. Ilang taon namin?
27
27. Kailan ka pinanganak?
1997.
Anong date to?
June 8.
Ha?
June 8 po.
June 8, 1997.
Apo.
Eh, single ka lang ba? Single? Single ka o may asawa?
Wala po.
Ha?
Single po.
Single lang. Ano natapos mong pag-aaral? High school?
First year.
College?
First year lang po.
High school?
Apo.
Yung high school level. Yeah. High school level. Anong probinsya mo? Probinsya?
Wala po eh.
Dito lang sa atin?
Opo.
Dito ka na pinanganak, di ba?
Po?
Dito ka na pinanganak?
Opo.
Anong trabaho mo sa ngayon?
Ako, construction kasi.
Samantala ngayon, wala.
Pansamantala yung basura sir.
Okay lang yan. Okay. Ikaw naman, Ginoong Ato. Ano buong pangalan?
Sorry po, Kuya Jinggoy.
Naging ginaga.
Okay lang. Ano buong pangalan?
Renato po Barnobal.
Ha?
Renato Barnobal.
Renato Barnobal.
Barnobal.
Alias Ginebra.
Barno. Ilang taon na to?
29.
Kailan ka pinanganak?
April 24. Ay, birthday ko, April 24. Kaya wag po.
April 24. Anong taon to? 19 ano to?
Mga 1993 yata yan.
Sige, anin ko na lang. Basta April 24 ka. Single, di ba? Single. Ano natapos natin edukasyon o pag-aaral? High school, elementary?
Grade 6.
Ha? Elementary. Elementary. Okay. Ngayon, ganito gagawin natin. Para dokumentaryo, documentation. Hindi naman namin kayo ikukulong. Hindi namin kayo bibigyan ng, hindi kayo bibigyan ni Jinggoy ng OVR.
Pasensya na ako sa akin.
Ang sa amin lang, pinapaalalahanan kayo para hindi kayo umabot sa ganung problema.
Sir.
Tama ba yon?
Tama ko.
Diba? Okay. Ganun ganun nyo.
Pasensya na sa akin, bossing, ha.
Ha?
Pasensya na sa akin.
Ano, ano?
Pasensya na po.
Oo, lang yun. Eto si ano, kilala niyo ba ito si...
Opo, kilala.
Oh, wag niyong anin sa ipit-ipit yan, ha?
Opo.
Kasi mabubuting tao yan, tsaka si Jinggoy. Huwag niyong ano yun, kasi katuwang namin yan dito.
Artist. Hoy, magiging ka sorry.
Ha?
Ginumbol mo ng tubo yan.
Ano ba yung ginawa mong tubo?
Wala yun, kalakala po yun, sir.
Alam ko ayusin.
Nakita niyo naman yata. Sabi niyo, binuksan niyo yung CCTV doon.
Ha?
Kita naman na dinampot ko doon ah.
Oh. Ang meron kaya to kasi, ang meron kasi dito, inom ng inom.
Sa
Ay, lasing na naman. Anak ng puta, oh.
Ay, wala naman magagawa kasi eh.
Halika, halika, Mark. Mark, ikaw na lang magsulat kasi mapipirmahin ko.
Puro lang ako eh.